Haba din naman nung ano, nung baybayin. Oh, yan, sasampa yan dyan. Mga master, hindi ano dito, hindi buhangin. Pebble.
Sa ano, twenty-six, twenty-seven na, mamimiwas ulit ako.
Gandang tanghali mga master. Dito kami sa may pinuntahan kaming resort dito sa Cagsiay dos, Mauban, Quezon. Parang ito ay uh, ano, Badjao, Sitio Badjao. Unahan lang ng uh, baybay. Sabi niyo baybay. So yan, kasama ko si Kuya Amon tsaka si Kuya Iman. Bale, alanganin yung schedule namin ng uh, fishing ngayon mga master. Bale, mag-ano lang kami ngayon, mag uh, spot exploration. So nagkaakitan kami, sakto naman na bagong labas yung motor ni Kuya Amon. So ini-break in namin, kaya kami nagkaakitan ng uh, wala sa plano. Mga master, oh. Bagong bago pa ang edad niyan. Kahapon lang inilabas, kaya ini-break in namin. So mag-try kami mag-fishing dito sa baybayin na ito.
Ano dito, malawak ang ano, ang parking. Oo. Kasi sure casting eh. Eh kung manggagaling ka pa ng Lucena, alas kwatro ka alis doon. Gigising ng alas tres. Eh. Oo, para
Sama sila ano.
para maraming dala.
Laki na ang hangin. Parte niya na hindi na Posible dyan, bugaong.
Tsaka talakitok. Doon sa bungad na yun. Kaya lang, mahirap nga kasi dito, ano ay, salubong yung hangin. Ayan mga master, hibas na. Pero ngayon ay ang uh, schedule ng hibas ngayon ay hapon,
Alas singko yata ang ano nito.
alas singko, five ng tanghali, alas onse. So dito mga sa Mauban mga master, pagka five ng tanghali, ano yun, tagilaw, maliit ang hibas. So explore lang namin ito. Ayan o. Haba din naman nung ano, nung baybayin niya.
Mamayang hapon ito may isda.
Oh, yan, sasampayan dyan. Mga master, hindi ano dito, hindi buhangin. Pebbles. Mga bilog na bato ang ano. Paano maka dilihensya kami dito ng pang-ulam. Mabasura. Madamo. Oh, dulas. Madulas ang bato dito. Oh, kain na muna tayo. Dito na, makanlong dito. Ah, mga master, kakain muna kami. Medyo masarap ang pagkain namin ngayon at kasama namin ang manager.
Mga master, tapos namin kumain, set up naman kami. Dahil ang oras ay mabilis lang.
One
Ah, ano ito, Ransi?
Run C D one, one to eight grams. Susunod ko susubukan na yung iRolly.
Mga master, may papagamit sa akin si Kuya Man na ano na rod. Ransi uh, U L one to eight grams.
D one.
So,
Papakita ng ano, Valiant Eagle.
ito daw ang testingin ko. Master, magandang kulay. one point six ito, no? Ah, six, uh, six oh two.
six feet. Yung six feet to six one.
Okay, yan mga master. Tapos ang reel ay KastKing Valiant, ano?
Tapos yung Valiant Eagle.
KastKing Valiant Eagle na one thousand series. Napakagaan mga master, oh.
Wala namang ano na, talagang one thousand wala nang ibang ano yan.
Ah, wala, wala siya ibang ano.
Wala siya ibang series na ano. one thousand lang talaga yan.
Yan. Yan, balance mga master, oh. Fancy. Anong brand itong ano?
Malaysian ano? R C D.
Ano master? Pistol grip ang kanyang rod handle. So, magaan lang siya mga master, oh. So yan mga master. Itong aking uh, KastKing Sharky three, uh, KastKing uh, ultralight setup. Tsaka nilagyan ko ng uh, ano ay crankbait na Tokushima five centimeter five gram na lure. Paggamit ko ito kay Kuya Amon, master. Tapos ang gagamitin ko naman itong setup ni Kuya Man. Ang lure na gamitin ko ay itong banana na six point five grams. Testingin na namin.
<laughs> Dami mong tuhugan ah.
Kaya mo mamaya pag nakahuli siya mo na.
<laughs> Heavy duty ang tuhugan ni Kuya Amon, oh, mga master oh. May napulot siyang nylon at saka palutang dito sa bato eh. Haba pati. Wala, madulas ang bato. Malumot. Ah, mga master.
Pa niya, ilang grams yung nakalagay.
six point five. Mga master, testing na namin dito. May kula po pa. Teka, tuturuan ko pa maghagis si Kuya Amon. Hindi pa.
Kahit
Ha? Turuan kita maghagis.
hindi na ako masisiro.
Ha?
Hindi na ako masisiro.
Bakit?
Dami ko nakita niyog-niyogan doon.
<laughs> Ano ay? Um, pag maghahagis ka, eh, tanggalin mo yung isda. Okay, yan. Yung pain mo, dapat ganun kalayo sa dulo. Off, yan, ganyan. Tapos, ha? Kinagat agad? Kinagat?
Akala ko
Kinagat? Dapat itong line ay nasa ibabaw. Ang hawak mo ng reel, ito sa pagitan dito. Yan. Ngayon, pagka gano'n na nasa dulo na yon, i-grab mo ito ng daliri mo. Kunin mo yan.
Yan.
I-open mo ito.
Hmm.
Yan.
Tapos siya.
Pagka alanganin yung halimbawa, halimbawa ganito ay, halimbawa alanganin ako sa sukat, pwede mong hilahin. Pag alanganin ka sa sukat, yan. Ang pagluwag nito, ito paluag, ito pahigpit. Yan. So, alanganin yung sukat. Yan. Ngayon, kunin mo yung line. Kunin mo yung line ng daliri. Tapos, i-open mo yung ano, yung bail.
So,
Ngayon. Ngayon, paghagis mo, pag bato mong ganon, bibitawan mo ito. Pag ganyan oh. Bibitawan mo ito ng ganon. Yun, lilipad.
daliri ko.
Oo. Tapos, hihilahin mo na ngayon.
Pagkahila mong ganyan, ah, pagka ganito. Pagka hagis mong ganon, di ba bibitawan mo to. Pag hagis mong ganon, pag pumatak na, sasarado mo. Pagkasarado mo, yan, hihilahin mo na utay-utay na ganon. Pag nakita ng isda, susunggaban yan. May doon ka kung kaya mo sa bato para ano, para sa malalim ka humagis. Ba't kinagat? Opya. Ha?
Paghila ganon, ipaghila mo'y wala na agad.
Opya. Ayan, master, testingin ko na dito. Okay. So, isa namin kapatid ay ano, first time gagamit ng rod and reel. Kaya inalalayan pa namin. Medyo madamo dito, mga master. Medyo may kulapo. Ayan, sabit. Madamo. Madamo. Banda roon. Madamo. Oh, pisyon! <laughs> Ay, kumagat! Maliit yun ah. Kanoping! <laughs> Nakahuli tayo mga master. Nagulat lang ako eh. Oh, di ba? Maliit na kanoping.
Nakakagulat tong rod. Nagulat ako. <laughs> Sobrang lambot. <laughs> Oh, master, kahuli tayo. Nagulat ako.
Thousand moments later.
Ah, mga master. Ayan, si Kuya Man, oh, nagtsatsaga pa rin. Malakas ang ano, malakas ang silig. Ma nakakabuwal ang ano, ang hampas ng alon. Kaya ang isda malamang mga master ano, nasa malalim. Tapos tagilaw ngayon, hindi kalakihan ng hibas. Kaya hindi namin maabot ng hagis yung malalim. Sayang yung aking huli mga master, oh. Hindi na nadagdagan yung aking munting ano, mutya. <laughs> Nag-iisang kanuping. Yan mga master, magbanlaw na lang kami. May ilog dito maganda. Yan. Magbanlaw kami dito tapos kami ay uuwi na rin. Hindi kami makapagpakagat eh. Ganda sana yung spot oh, malawak. Babalikan namin to mga master pag kalmado. Kasi masyadong malakas ang silig. Kaya hindi kami magkaigi. So uwi na kami mga master. Babanlaw lang kami dito sa ano, sa ilog na ito. Oh, ganda ng ilog mga master oh. Linaw ng tubig.